Topic natin, paano malalaman kung ang isang babae ay hindi pa nagka-partner. At para doon naman sa wala pang partner, paano ang tamang pag-alaga ng maselang bahagi ng katawan, yung puwerta. Tapos, idadagdag ko na rin yung mga katanungan nyo tungkol sa hymen, virginity, tampons. So, lahat po yan sasagutin ko. Subukan ko pong sagutin ang inyong mga iniisip. Ang edad 9 to 16 years old. Dito po, nagsisimula ng tumangkad ang isang babae. Nagbabago na ang maselang parte ng kanyang katawan. Nagkakaroon na ho ng buhok doon sa maselang bahagi. Pwede nang magregla. Nagkakaroon na ng pagbabago ng hormones. Unang regla o menarche. Ito yung kung saan yung adrenal glands natin ay naglalabas ng male hormones. Ang tawag po dito mga androgen. Ang una po niyang inilalabas yung testosterone. So kapag, ibig sabihin, kapag may testosterone na, konti lamang naman po ang testosterone sa kababaihan. So kapag pinawisan, pwede magkaroon na ng body odor, mas oily yung skin, mas nagkakaroon ng tigyawat o acne ang isang babae at nagkakaroon na ng buhok sa kilikili, sa maselang bahagi ng katawan. After that, maglalabas na rin ng androgen hormone na tinatawag naman nating estrogen. Ito yung lalaki na yung balakang ng isang babae, magde-develop na rin ang kanyang breast. Tapos, ito yung bilang paghahanda na pwede na siyang maging ina or para sa childbearing. Ngayon, bakit kailangan magregla ang babae? Yung pagreregla, gagawa ng lactic acid. So, bababa yung pH dun sa puwerta, dun sa maselang bahagi, para maging acidic, para mas mabuhay yung bacteria na lactobacilli, kasi kailangan mas marami yung lactobacilli doon para mas healthy ang puwerta ng isang babae. Tandaan po, ang puwerta ng isang babae ay kayang maglinis mag-isa. So, hindi natin dapat pakialaman at kung ano-ano ang gagawin natin. Pagdating naman po sa tanong nyo tungkol sa hymen, ito po ay isang opening. Di po ba sa babae may opening? So may takip doon sa opening na yon. Yung takip na yon, may butas-butas din ho yun para kapag nireregla ang isang babae, eh makakalabas pa rin yung dugo kapag nireregla. Napupunit ito kapag nagkaroon ng sexual activity o nakipagtalik ang isang babae. Kailan ba dapat nagkakaroon ng gynecological exam ang isang babae o kailan siya pwedeng magsimulang magpa-check up sa kanyang OBGYN? Kapag po teenager na siya, hindi pa siya nireregla. O kaya naman, kapag nireregla naman, sobrang lakas. So parang may bleeding na. At kapag nagsimula na rin maging sexually active ang isang babae, eh dapat ho nagpapa-check up na sa kanyang OBGYN.
Yung mga tanong nyo tungkol sa paggamit ng tampons at pagkawala ng virginity, wala pa pong mga baseline measurement na nagawa tungkol sa hymen. So, ang nakita lang nila, yung tampons, pwede magpalaki ng opening ng hymen. Pero wala pong doktor na makakapagsabi kung ang virginity ay intact pa dahil sa paggamit ng tampons. Pero maaaring malaman na ng inyong OBGYN kung nagkaroon na ng sexual activity ang isang babae kapag nagkaroon na ng check-up. Eh ano ba ibig sabihin ng virginity? Actually, maraming interpretasyon ang virginity. Para sa iba, ibig sabihin walang sexual activity o walang penis na pumasok dun sa puwerta. Sa iba naman, kailangan walang pumasok na kahit anong bagay, katulad ng mga tampons dun sa maselang bahagi. Sa ibang kultura, pinapahalagahan pa rin ho ang virginity bago ikasal. Pagdating naman sa sanitary pads, ang mga klase ng pads, usually cotton, pero meron ding mga synthetic materials na mabibili. So napakaraming brands out there sa ating mga supermarkets, groceries. Ang gusto ko lang, kailangan ang mga babae nagpapalit lagi ng kanilang sanitary pads o pasador kada 4 na oras. So palitan po yun para maiwasan yung iritasyon. Kasi pag sobrang wet o basang-basa, tapos nagkaroon ng pagkiskis sa skin, naku, magkakaroon ho ng pamumula, iritasyon, rash na sobrang kate, dermatitis po ang tawag doon, pamumula, pangangati, at syempre merong amoy. Ang importante, maghugas din ho nung maselang bahagi kada palit ng pad. So gamit ang water lang po at saka yung sabon pangligo ninyo. Ibig sabihin, yung mga mild soap na ginagamit. Palitan din ng panties twice a day o higit pa at kailangang maligo araw-araw para matanggal yung amoy at saka yung mga bakterya. Pagdating naman po sa tinatawag na panty liners or panty shields, ito ay ginagamit lamang kapag light flow o huling araw na ng regla. Hindi ho siya dapat ginagamit araw-araw pag wala ng regla kasi abrasive din ho, di ba magaspang din yung ibabaw, no? So nakakagasgas din. Nasabi ko nga, pwedeng mag-cause ng pamumula, iritasyon, magdulot ng init. So lalong magpapawis dun sa lugar na yon. So ang pwede nyong gawin, magbaon na lang po kayo ng extra panties sa trabaho o kaya naman sa inyong eskwelahan. Pagdating naman sa panties, kapag walang problema sa maselang bahagi o dun sa puwerta, Pwede po kayong gumamit ng kahit anong lingerie na gusto ninyo. I-enjoy nyo po yung nabili ninyong lingerie. Pero oras na may problema na, katulad ng mga pangangati at sobrang discharge, ang gamitin na lang ho natin white cotton panty. Simple lang naman po kasi ang sagot. Bakit white? Bakit cotton? Kasi pag decolor, pwede kayong mag-allergy dun sa dye na ginamit kaya siya naging may kulay. O kaya naman, baka ibang tela yung ginamit. At least pag cotton, mas less yung nag-allergy. At saka yung cotton, mas nag-absorb o nagsisipsip ng wetness. So, gusto mo kasi laging tuyo dun sa lugar na yon. Iwas din sa mga mababangong sabon panglaba, dun sa mga bleach, fabric softener na ginagamit natin na panglaba ng mga underwears. Iwas din sa mga spandex na tela, girdles, tongs, o yung mga pampapayat na tela, pantyhose, kasi mainit ho yun. Lalong papawisan. Dun ho sa maselang bahagi, natural po na nagpapawis din sa lugar na yon kasi marami din hong mga nagko-cause ng pawis dun sa lugar na yon. Pwede po ang mga white cotton panties o kaya subukan nyo ang boxer shorts. Okay din siyang gamitin. Pagdating naman sa hair removal, ang tanong nyo, pwede bang mag-shave, mag-wax, mag-laser? Ang problem lang po nito, medyo nagagalaw niya yung hair follicles. So, pwedeng magdulot ng pamamaga, magbutlig, o magkaroon ng rash na mapula. Simple lang po, pwedeng itrim na lamang ang buhok sa maselang bahagi ng katawan gamit yung scissors. Meron po mga scissors round yung dulo, tapos upo sa inodoro at i-cut or ibig sabihin i-trim-trim. Ingat na lamang po. Kasi sa iba nagkakaroon ng iritasyon sa shaving, waxing, and laser. Pero pwede rin naman kung kaya na. Kaya lang syempre pag sa mga dalaga, mas mahirap para sa kanila. Sa mga parents, sa mga mothers, ang dapat pong magturo ng reproductive system ng inyong anak ay dapat ho ay kayo. Gamitin po natin yung mga tamang medical terms or anatomical terms. Huwag ho tayong gagamit ng mga pa-cute na salita. Kailangan yung anak ninyo, alam niya yung tamang term para mas maging komportable siya sa kanyang sarili at hindi siya mahihiya na normal yung katawan niya. Pagdating naman sa mga tanong sa pregnancy, lalo na itong ating mga kabataan, ito po ang mga tanong, pwede bang mabuntis kung, number 1, halimbawa, sa tingin mo virgin ka pa kasi wala namang naging sexual activity o yung tinatawag nating penetration.
Kung nailabas po yung semen ng isang lalaki doon sa opening, doon sa may puwerta, eh pwede pong umakyat yung, maaaring pwedeng umakyat yung sperm doon sa fertilized egg at magdulot ng pagbubuntis kasi po nakapasok doon sa opening eh. So, ingat lang po. So, number 2, halimbawa hindi pa naman nireregla ang isang babae. Pwede pa rin siyang ma-pregnant kasi maaaring nagsisimula na siya ng kanyang ovulation. Kaya nga nagkakaroon ng mga young mothers. Number 3, magtalik na lang habang may regla. Pwede pa rin pong mabuntis kasi hindi natin masasabi yung cycle length ng isang babae. Baka sa ending ng kanyang regla, eh nagulo, nag-ovulate na pala ulit siya. So, delikado po yun. Huwag ho tayong panatag na kahit may regla ay hindi mabubuntis. Number 4, eh hindi naman nailabas sa loob. Oo nga, akala mo hindi nag-ejaculate dun sa loob, nailabas naman. Pero yung mga pre-ejaculatory fluids ay may laman na pong sperm. So, pwede na rin pong umabot yon sa isang fertilized egg. Number 5, eh wala namang pleasure o hindi mo naman nagustuhan yung sexual activity. Wala pong kinalaman ang pleasure sa pagbubuntis. So, pwede pa rin pong mabuntis. Number 6, eh nag-douche naman o hinugasan naman sa loob. Eh baka bago ka naghugas o umabot sa banyo, eh nakaakyat na, napakabilis po ng sperm at umabot na siya sa isang fertilized egg. So sa mga kabataan, mag-isip mabuti. Huwag papaloko. Isipin ang mga bagay na pwedeng mawala sa'yo, yung pag-aaral mo, mahihirapan ka, yung future mo, mawawala, yung kinabukasan mo. So para hindi tayo magsisi, isipin natin ang ginagawa natin. So kaya nga dapat nadidiscuss ito ng mga magulang ng isang babae. Meron din mga maling paniniwala sa regla. So sabi, pag nag-hot shower, lalo daw lalakas yung regla. Hindi naman po, wala namang pong pag-aaral na biglang maiiba ang blood circulation. Wala pong ebidensya na kapag nag-hot shower ka. Pero yung warm shower, pwede pong makaalis ng mga sakit ng puson yon. At pag daw nasa tubig, ay hihinto na ang regla. Actually, hindi naman talaga huminto. Baka naman na-dilute lang ng tubig yung regla o yung dugo. Kaya hindi mo na nakita. So, <coughs> kailangan bang bumili ng mga mamahaling wash, feminine wash? Hindi po. Just tubig and mild soap, pwede na po.